Welcome back mga idol. Ito na naman tayo sa ating vlog. Meron na naman tayong bagong sinisira na inaayos na motor. Ayan. Honda Click. Ito na naman ang pinaka-issue ng Honda Click. Ang kanyang center stand.
Wow!
Center stand. Ayan. Yan. Binunot namin yan. Ito yung dahilan. Ito, ito. Itong kanyang ehe. Wait lang.
Kunya.
Op, nawawala ang kanyang konya. Ay, konya tuloy. Kanyang ehe. Nasaan na natin nailagay yon? Ang makalat po ang ating shop ngayon. Um, nasaan ko ba yun inilagay? Yung kapares na itong pinutol natin. Eh, ito yun siya, oh. Kinalawang na siya mga idol. Pero hindi ko na mapapakita yung kabuuhan ng masira. Ayan, ito. Ayan. Ngayon, natanggal na namin yung center stand ng Honda Click na ito. Ngayon, nagpo-problema na naman si boss sa kanyang ganito, ehe. Ay, oh, itong kanyang ehe. Ginawa na rin natin. Ito, bibigyan ko kayo ng konting tip kung paano gagawin. Kasi, sira na eh. Ito. Nasira na po siya. Sira na kaganyan yan. Putol na putol. Eh ngayon, wala kaming mahanap na ganito. Yan, yung sa center stand niya. Yung ehe niya sa center stand ngayon, nagpo-problema ngayon yung may-ari kung saan siya bibili. Eh, wala pong mabilhan talaga nito kasi nga, bihira naman to nasisira. Ngayon, ang ginawa naman namin, pinabricate po namin sa aming munting machine shop. Ayan. Motor shop and machine shop po tayo. Dito yan sa Glenn Motorcycle Shop. Ayan. Ayan. Ang ginawa ko po, konting tip lang. Para hindi na po kayo bumili, tanggalin nyo lang po yung ehe. Ayan, tanggalin nyo yung ehe. Ito, tinanggal po namin. Tapos ayan, ayan na yung resulta pagtanggal. Ikakabit nyo lang po ngayon dito sa tornilyo lang mismo. Ang tornilyo na ito. Ayan. Ah, makukuha mo to sa front axle ng harapan ng motor.
Nakalimutan ko lang kung anong motor to. Parang X R M yata to or Wave. Yan. Yan lang po yan. Tapos isasaksak nyo lang po dito. Yan. Pag sinaksak nyo yan mga idol, tapos na ang, wala na kayong problema. Ayan na yan siya. Tapos, papakita po namin mamaya kung paano na siya nakakabit. Kung paano siya working. Ayan. Eto na. Tapos na ang ating center stand. Ayan. Papakita ko sa inyo. Ayan. Ayan. Ayan, center stand niya. Maayos na. Ngayon, papakita sa inyo. O, i-center stand mo, idol. Ang may-ari. Na gwapo. Ayan. Ayan. Diba? Na center stand. Ngayon, hindi din siya ano. Ah, papakita ko sa inyo. Yan yung ginawa natin. Yan. Ito, yan. Yung tinuro ko sa inyo na lagyan nyo lang ng axle bolt. Yan. Tapos ngayon, paglagay nyo dyan, ito naman yung resulta niyan dito sa kabila. Ayan. Ang kagandahan sa kanya, ayan, linagyan na rin namin ng alambre lang kasi walang pambili yung may-ari ng lock. Yan. Tapos may nut pa siya. Hindi nga lang masyadong kita sa video yung nut. Pero ayan na siya. Tapos na po. Sige nga, ibaba mo, idol. Para makita nila na maganda yung response ng center stand. Oh, balik na balik yung center stand, idol. Mas malambot pa. Yan. At thank you po sa panonood ng ating content, eh, content na ito sa Honda Click, Honda Beat. Ayan, yan yung mga kaparehas niyan. Honda Beat, Honda Click. Yan. Center stand issue. Ayan. Dito lang yan sa Glenn Motorcycle Shop. Ayan. At huwag nyo po kalilimutan na i-like and subscribe po tayo. And subukan nyo na rin kaming i-follow sa aming Facebook page na Glenn Motorcycle Shop or Lirado Glyndon. Ayan. Yun yata ang aking Facebook page kung na at uh, salamat pala sa mga sumusuporta sa atin dyan. Kahit papano.
Ayan. And huwag niyong kalimutan na i-click ang notification bell para lagi kayong update.